Ayun, bigo na naman po etong Eat, etong programa ng T V J. Kasi akala nila, nung uh, masuspende nga etong It's Showtime, akala nila ay tataas ang kanilang ratings. Akala nila yung mga solid kapamilya, yung mga forever It's Showtime fans ay lilipat sa kanila. Nagkakamali po kayo dyan. Hihintay or maghihintay at maghihintay ang mga kapamilya. Hindi, hindi yan lilipat sa iba. Ganun po kasolid ang mga It's Showtime fans. Alright. So yun nga, uh, ngayon po ay suspendido. Nagsimula uh, noong October fourteen. So yan po ay tatakbo ng twelve days. It's Showtime. Wala sa ere, pero naandyan po ang ipinalit na programa. Ito po yung It's Your Lucky Day. At ang balita natin, ito napaka-good news to sa maraming kapamilya, sigurado. So bago yan, pwede nating i-follow itong article na ito sa Kapamilya Circle. I-follow niyo po itong, itong page na to. Ito yon. Sa kabila ng pansamantalang, pansamantalang pagsuspinde ng It's Showtime sa noontime, ang kahalili nitong It's Your Lucky Day na si Lucky Manzano po ang, ang host ay namamayagpag. Yan pa rin po ang pinanunood ng mga tao sa online world kumpara sa Eat, kung saan isa sa mga host si Tito Sotto, ang ama ng M T R C B chair na si Lala Sotto. Binanggit talaga yung Lala Sotto dito sa Sotto dito sa article na ito. Ano. Pero yun nga, malaking dago kasi sa kanila yan eh. 'Di ba? Bigo sila sa kanilang sa kanilang intensyon. Kaya naman kasi talaga pinatu um, dumating sa punto nga na masuspende ang It's Showtime ay dahil sa kanilang intensyon na manaig. So eto po ang patunay na talagang naungusan agad ang Eat na itong It's Your Lucky Day na pansamantala na ipinalit nga po dito sa It's Showtime. Sa first gap ng dalawang programa, makikita ang umabot ng mahigit seventy-five thousand ang concurrent viewers ng It's Your Lucky Day kumpara sa mahigit fifty-four thousand ng Eat. So concurrent viewers, ibig sabihin sabay-sabay na nanonood online. Medyo malayo to ha, seventy-five to fifty-four. So yan po ang sinasabi ko. Yan po ang isang patunay na hindi naman talaga nagtatagumpay yung mga yung iba dyan na may intensyon na hindi maganda. Ang paninindigan ko kasi or ang prinsipyo ko sa buhay, sa bawat uh, gagawin nating aksyon, kailangan lagi tayong may mabuting intensyon. Pag negatibo at hindi maganda ang intensyon mo, talo ka talaga. So yon. Patunay ito na kahit ilang beses pang suspendehin ng M T R C B ang It's Showtime, hindi pa rin lilipat sa Eat ang mga manonood. Diba? twelve days nga naman yon. Abay, malaking bagay para sa kanila. At yun nga, inakala nalilipat. Bigo na naman kayo. Hmm.